Hello Pilipinas! Samahan niyo ako muli sa paglalakbay natin dito sa India. Ito ay isang malaking bahay na may dalawang palapag. Ang tawag dito ay Menavli Wada. Itinayo ito ni Nana Fadnavis noong seventeen seventy. Ito ay may tatlong entrances sa northern, western, and southern direction. At ang main entrance nito ay nasa northern direction. Sa loob ng Wada ay makakita ka ng mga wall paintings, well-carved wooden ceilings, cypress pillars with cups, arches that are adorned with faunal and floral motifs. At makikita nyo nga dito ang wooden decorative pillars o tinatawag nilang Surudar Camp. Itong kinatatayuan ko ay mga pillars yan na gawa sa kahoy, na meron siyang arches, na meron siyang dekorasyon na flora and fauna motifs. At ang ceiling naman niya guys ay gawa sa kahoy. Ito ay well-carved decorative wooden ceiling o tinatawag nilang taktapushi. Ang puno na ito, ang edad na niya ay two hundred fifty at sinasabi na pwede itong tumagal pa ng one thousand one hundred years. At ito namang kinalalagyan ko ngayon ay tinatawag nilang Savita Chadhukar. So, kumuha muna ako ng video ko dito guys. That's all. Thank you.